Tara, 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 tara.
Tawad, sa Pasko na lang. Walang barya.
Wow! Di pa nga kami kumakanta eh.
Uy, dito tayo.
Oo, oo, may mga ngaroling, may mga ngaroling. Patay mo ilaw, patay mo ilaw, patay mo ilaw. Aming bahay, ang aming bahay. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mamasko po.
Nay, ito.
Ay, thank you po. Thank you, thank you. Ang babarat ninyo, thank you. And a Happy New Year. Mamasko po. Piso. Thank you, thank you, thank you to all of you, thank you. Remember I see boys and girls and lanterns on the street for a bright tomorrow where nations are at peace and all are one in God.
Tawad, sa Pasko na lang.
Ba yun? Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hanap pag-ibig mo sa araw ng Pasko. Namamasko po.
Wow!
Akin na po ta? Dollar? Seryoso po kayo? Akin na po ta? Thank you! Thank you! Thank you very much! Thank you! Oh my God! Thank you po talaga! Hindi ko po in-expect na. <laughs> Hindi ko mo in-expect, no? Kasi, wala pa mong nagbibigay sa akin ng dollars. Kasi you know naman. Kasi yung tino ko si Noy, hindi mo mo ako binibigyan ng dollar ever since. Malaking tulong po ito sa pamilya namin kasi si Ninong Noy po, hindi po siya nagbibigay ng dollars. Kaya nga po sabi ko sa pinsan ko si Bimby, Bimby, kahit maghirap tayo, mangangaroling at mangangaroling pa rin ako para sa pamilya natin. Kaya ayun, maraming salamat po. Hindi po. Magkakatay pa po ako ng kambing. Nang si Kristo'y isilang, may tatlong bibig nagsida.
Ay, nako, mali ng lyrics. Bawas piso na yan, ah.
Grabe naman po. Turo na po, huwag niyo na bawasan ng piso.